Tatanong mo sa akin, nabibigyan ng third chance, bibigyan ng third chance. Talagang walang ganun, pre. Walang ganun, walang ganun, walang ganun. Bibigyan ka ng third chance. Tapos niloko ko mo yung isang taong minahal ka ng lubusan. Tapos babalik at babalik ka kasi manghingi ka ng sorry. Parang mali yata nun. Di ba mga par? Nakaano lang kasi. Kasi nga, pupunta ka dun sa mahal mo. Hingi ka ng sorry. Sana magbalikan tayo. Bigyan mo ako ng third chance. Para ano? Para manloko ulit. Hindi, ganun dun. Mahirap talaga nun. Walang maniniwala na sa'yo kapag nanloko ka. Kapag nanloko ka, wala nang maniniwala. Lalo na, yung niloko mo talaga. Andun na, masaya na sa iba. Tapos ikaw, gusto mong bumalik sa kanya. Talagang wala kang mapapala, par. Wala kang mapapala. So, ang gawin na lang natin is move on na lang. Kung ayaw talaga sa inyo, wag mong pilitin. Yan, real talk. Kapag ayaw sa'yo, wag mong pilitin. Hayaan mo na. Kusa yang babalik kapag mahal ka pa. Yan yung real talk, mga par. <laughs> Nakakagigil ako, nakakagigil. <laughs> Yan, par. Para po sa inyo to, par. Seryoso lang po. Talagang humihingi ka ng sorry. Yung taos-puso talaga. Na hindi ka na mag-uulit sa tanang buhay mo. Hindi ka na ulit. Yung mga ginawa mo, hindi mo na ulitin yun, par. Kasi tayong mga ano, lalaki talaga. So, nagmamahal lang tayo. Dapat, pag may nasaktan tayo isang tao, o mahal natin sa buhay, isipin nila nun na ito parang marami na ito na ginawa sa akin naloko ah. Mga ganun. Tapos, babalik na babalik ka, par. Para humingi sorry at magbalikan kayo, par. Sapat na ba yun, par? Parang mahirap, par. Parang mahirap. So, anong the best gawin natin, par? Hayaan na lang natin, par. Hayaan natin sila, maging masaya sila. Dapat maging masaya sila, par. Deserve nilang sumaya. Kagaya natin, deserve natin sumaya. Pasalamat nga sila. May nagmamahal tayo, wala. Tangina. Pala nyo lang ako, mga par. Nakakagigil.